Guys, good morning. Ito yung trabaho natin ngayong araw. Magtanggal tayo ng clamp sa scaffolding. Ayan. Dito tayo sa Baguio Central University. Ito kayang mga yan, binaklas namin dito, guys. Ayan. Dito siya dati nakatayo. Ang salamin na to. Nilinis namin. Ngayon, umuulan na naman. Ayan, umuulan na naman dito sa Bonifacio, Magsaysay. Ayan. Umuulan na naman, guys. Panahon, buti na lang at dito kami sa loob nagtatrabaho. Hindi kami gaano mababasa. Ayan. So guys, ito yung tatanggalin ko ngayon ng clamp kasi natapos na namin magbaklas habang wala pang ulan. Ito yung Baguio Central University, guys. Ayan. Kita nyo naman, guys.